Mm.
Unggoy, sa fundi, tayo na saging.
Buti hindi inani ng iba.
Yung isa doon nung mahaba, ubos ng ano.
Ay, ano?
Nabutan ko pa yung balat lang, ganito oh. Ubos, ang haba nun, ganyan oh.
Mm.
Uy, putol man.
Hindi, pag naputol, kasama yun.
Mm,
Mm.
Ha?
mm.
Kasama buong laman, oh, di ba?
Oo.
Mm.
Balat lang yung putol.
Hindi katulad yan yung dyan oh, may ano, may pag nahinog, may bukol-bukol.
Kainin mo na yan, unggoy.
Mm.
Ayan, mano, parang saba din yan eh. Mapakla yan eh.
Ay.
Hindi pwede lagayan yung ganyan. Pakla
Pero yung tsura niya, saba.
Tamis.
Marami-rami yan na na hinog na sili ngayon.
Tamis na natural.
Doon. Ang dami.
Ha?
Oh, puno.
Hmm. Hinog sa puno ng saging.
Hati kami ng ibon.
Kinainan na ng ibon.
Wala na kayo pasok magkuhan Sabado linggo?
Lami. Ha? Wala na akong pasok.
Ha?
Isang buwan na akong tambay.
Bakit?
Wala na.
Ang saging. Hinog sa puno, oh. Kain ka.
Yung pinasukan mo, bakit?
Eh.
Ano?
Dahil pa lang hinog oh. Tapos na.
Hmm?
Okay.
Daming hinog.
Kuha ka. Yun, oh.
Ano yan? Ano?
Dito pa sa ano?
Hinog yan, eh.
Kailan?
Sarap oh. Ay, hindi. Pasa pa lang ng supervisor.
Bagay sa'yo, hindi gaanong matamis.
Ah, papasa pa ni Romel.
Pantanggal ng ano, pulikat.
Pero sigurado na yon.
Ay, oo, na, medical na ko ng ganito. Mm.
Ah, pero siya pa rin yung amo mo, engineer. Siya pa rin, iba.
Doon pa rin.
Ah, siya pa rin. Ah.
Ang lasa.
Lipat project. Lasang saging.